Yo, what's up po sa inyong lahat mga kaparing. Bago po ang lahat, don't forget to like and subscribe. Pakipollow na rin po ang ating Facebook page. So ngayon po mga kaparing, meron po tayong pakikinggan na isang kanta na handog po para kay Mayor Vico. Kapag narinig mo ang kantang ito ay talagang medyo maiiyak ka, no? At napakaganda po ng mensahe ng kantang ito para po sa ating butihing Mayor Vico. Iba pa rin po talaga yung dating. Napakaganda po ng bawat mensahe, ng bawat salita na maririnig mo sa kantang ito. Ayun. So ito mga kaparing, naka-upload po sa ating Facebook page, no, yung kanta. At kung nais po ninyong bisitahin po, naway bisitahin po ninyo ang ating pong official no Facebook page na Mister Realitics. Ito po.
Ang araw sumikat sa Pasig na bayan, may lider na tapat, walang kapantayan. Siya'y naglilingkod ng may puso't dangal, tunay na pag-asa ng ating sambayan. Wala siyang takot sa dilim ng sistema, kahit na mahirap, siya'y di tumitigil pa. Mapagkumbaba't lagi niyang sinasabi, para sa tao at sa bayan akong narito lagi. O Vico, ikaw ang aming liwanag. Sa bawat hamon malinis ang iyong landas. Ang Pilipinas ay muling umaasa sa'yo. Sa iyong pamumuno, pag-asa namin buo. Sa bawat proyekto, malinaw at busilak. Bawat hakbang niya'y para sa taong galak. Kayang harapin ang anino ng kahirapan. Ang tiwala ng masa ang kanyang sandigan. Ikaw ang tinig ng bawat Pilipino. Tapat na lider, walang bahid, tunay na modelo. Hinanga ng marami, simple ngunit may tapang. Sa direksyon mo't malasakit, alam naming may patutunguhan. O Vico, Ikaw ang aming liwanag sa bawat hamon, malinis ang iyong landas. Ang Pilipinas ay muling umaasa sa'yo. Sa iyong pamumuno, pag-asa namin buo. O Vico, ikaw ang aming liwanag sa bawat hamon, malinis ang iyong landas. Ang Pilipinas ay muling umaasa sa'yo. Sa iyong pamumuno, pag-asa namin buo.
Grabe. Iba po yung dating, no, yung bawat mensahe po ng kanta. Ibang-iba po talaga mga kaparing. Talagang tatagos po sa puso mo, no, yung bawat salita na binitawan sa kantang ito, which is akmang-akma nga po sa kasalukuyan. So, sabi nga po ng iba, no, sana marami pang isang Mayor Vico ang nasa Pilipinas at sana ay si Mayor Vico ang maging magandang ehemplo po sa lahat ng mga politiko, which is ako po ay naniniwala sa mga sinasabi nila na si Mayor Vico po ang magandang ehemplo sa lahat ng mga politiko. Kumbaga siya yung uh, makabagong makabagong definition po ng politiko sa Pilipinas, which is malaking katotohanan po. Kasi alam niyo po kung bakit? Sino pong politiko ang ayaw ng tarpaulin? Ayaw gumastos ng malaki sa pangangampanya? Ayaw po sa political dynasty. Gusto niya na siya lang yung nasa politika. Ayaw niyang uh, involve yung kanyang pamilya. Ayaw niya magtayo ng isang political dynasty sa isang lugar, gaya po ng nangyayari sa maraming lugar po sa Pilipinas. Sinong politiko po ang nilalabanan ng korupsyon, transparency po sa kanyang uh, lugar na, na nasasakupan? Sinong politiko po ang napasama sa labindalawang anti-corruption champion sa Amerika? Wala na po. Wala po. Si Mayor Vico po ang makabagong standard po ng mga politiko sa Pilipinas na bihira lang mahanap. Sana po, no, mga kaparing, dumami pa sa ang mga politikong kagaya ni Mayor Vico na talagang kung isipin po natin, no, bihira lamang po talaga makahanap ng gantong klaseng politiko.
Kasi karamihan po sa mga politiko, talagang pag nagsimula na ng pangalan nila, itutuloy na po nila hanggang sa susunod na henerasyon, mga anak nila, ah, mga apo nila, natatakbo sa politika, susunod po sa yapak nila hanggang sa, ah, sila na po ang maghahari sa isang lugar. Talamak ang korupsyon, ang dami pong ganun eh, no? Pero yung kanta po talaga tagos na tagos, no? Talagang dahil sa kantang yun, grabe, napaka, napakaganda po. Kahit gawang A I lang siya, pero iba po eh, iba yung mga salitang binibitawan dun eh. Yung lyrics, especially yung chorus, no? Yung ibang klase po talaga mga kaparing. At, um, si Mayor Vico kasi hindi na kailangang manira pa eh, no? Binabangga niya kahit malaking negosyante pa. Kahit sino pag nagkasala, binabangga niya. At talagang makikita mo po, no, na si Mayor Vico talaga, hindi niya kailangan ilagay yung pangalan niya sa mga proyekto niya, sa mga ginagawa niya. Gusto niya pangalan mismo ng lugar, ng lungsod. Gusto niya makikinabang ang lahat ng mga tao sa kanyang lugar. No, kasi malaki yung budget, so kailangan makinabang lahat. So, gan-, ganun yung ginagawa ni Mayor Vico eh. Bihira ka lang makakita ng ganitong klaseng politiko. Sana po, sana po dumami pa ang kagaya ni Mayor Vico. Hindi lamang po, no, sa lungsod ng Pasig, kundi maging sa iba't ibang lugar. At sana po darating ang panahon na ang mga kagaya po ni Mayor Vico ang mamumuno po sa ating bansa. Sana nga po. So yun lamang po mga kaparing, don't forget to like and subscribe. Bye!